Welcome back mga Technik sa aking YouTube channel. May panibago na naman tayong ideya sa inyong ibibigay. Ngayon mga Technik, magpapalit tayo ng idle gear ng Mio Salty Sporty. Iisa lang to. Kasi mga Technik, kapag ka nag-i-start siya, maingay, may nalagutok. Kasi yung idle gear niya ay bungi na. Yung ganitong pinakangipin niya. Yan. Ito mga Technik yung idle gear. Yan. Pang sporty at salty, iisa naman yan. Ito, may bingot na yung kanyang idle gear. Kaya pag nag-start siya, natalo na yung idle gear, naingay, nalagutok kasi yung ngipin ng pinaka-gear ay ano na, yun yung nagpapaingay dun sa ating starter. Yan mga Technik, nabuksan na natin itong ating crankcase cover. Sunod natin tatanggalin ay yung dalawang 8 mm na bolts dito sa idle gear. Yan. Kapag ka natanggal natin mga Technik, tingnan nyo itong ating lumang idle gear tsaka itong bago. Mapapansin nyo yung luma, meron siyang bingot. Yan mga Technik yung nagpapaingay kapag ka nag-i-start tayo. Natalon yung ating starter kasi nga bingot yung idle gear. Bago mga Technik, yan yung bago, nilagyan lang natin siya ng kaunting grasa. Kaunti lang para hindi kumayat sa ating pulley set. Ngayon, isasalpak na natin mga Technik yan. Naisalpak na natin. Dapat kapag kinabit nyo yan, medyo nakaultaw yung dulo ng may idle gear. Kasi kapag ka hindi umultaw yun, ibig sabihin sala sa ngipin yung inyong idle gear. Para sumakto, iikot nyo yung pulley. Yan. Dapat lapat yung pinaka harang na yan dun sa mismong lagayan ng bolts. Higpitan lang natin siya, dalawang 8 mm na bolts. Kapag ka nahigpitan na natin mga Technik, ibabalik na natin yung kanyang crankcase cover. Yan mga Technik, naikabit na natin. Babalik lang natin ang kanyang crankcase cover bago atin na siyang itatry.
A few minutes later.
Yan mga Technik, try na natin to yung first start. Yun mga Technik, hindi na siya nalagutok. Medyo tahimik na yung ating pag-i-start. Kung may natutunan kayo sa ating video, huwag niyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless. Mga Technik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga Technik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga Technik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga Technik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga Technik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga Technik yung link sa description.